Good morning guys. Ah, ngayon naman ito no, na, so nakakuha na natin yung iba nating gulay. Ngayon naman na-harvest ko itong bunga nitong ating siling labuyo. Kung napapansin nyo, ayan oh. Ah, medyo madami-dami na yan nakuha ko. Eh, isang dakot na yan. Eto, mangunguha pa tayo. Ayan yung iba, oh, pinagkakain na lang ng ibon at saka ng bayakan. Hindi ko naman di maagad. So kunin na lang natin yung mga pupwede pa. So ayun, ang dami, may mga kagat-kagat. Unahan na natin sila. So kukunin na natin yung pwedeng i-harvest. Ah, tulad niya, medyo uh, manibalang. Kunin na natin yan. Kakainin lang din ng ibon. Mamayang hapon yun, mapula na uli yan. So ayan, kunin na natin. Eh. Oh, ayan. So araw-araw, halos isang dakot lagi ng isang dakot na kukuha natin dito. Minsan nga hindi ko na pinangunguha. Natatamad ako. <laughs> Pero hindi, lagi naiisip ko, puta, pagka minsan yung nagmamahal ng sili na, puta, kala mo ginto. Isang piraso, limang piso, sampung piso, isang piraso. Ay putya na. Ay sabi ko, puta na, kung meron lang pagtataniman kahit sa mineral water o ano na balde. Nagtatanim ako. Problema mo kasi kahit sa ano ka magtanim, kung wala ka naman paglalagyan, wala rin silbi yung pinatanim mo. Ay natin, sa nalaglag. So, sige natin kung meron pa. Oh, yeah. Sige natin sa ilalim. So ayan, sayang, ang dami nung may mga nakain na ng ibon at saka ng bayakan. Ayan. Kasi pa, may mga sili pa tayo ron. Ayan, buti namumulaklak na yun. Nabuhay natin na ilang kamatis. So ayan guys, madami din na rito nakuha natin. Mahigit isang dakot. Ayan o. Ay, kita nyo. Oh, madami-dami siya. Plus ito ang ating na-harvest ng mustasa, okra, tsaka talong. Tapos yung pako. Hindi na masama. Meron na tayong harvest. So sana nagustuhan nyo. At mamaya eh, mag-aayos pa tayo ron. Hindi pa tayo naman pakain ng mga uh, isda natin. Tsaka maglilinis tayo ng ano nila, yung lagayan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Happy harvesting, happy planting, happy eating healthy foods. God bless.